Ano-ano ang mga qualification upang maging benepisyaryo para sa Infanta Housing Program? Ang isang household head ay kailangang nasa edad 18 hanggang 59 taong gulang. Ang mga household head naman na lampas 60 taong gulang ay kailangang isuko ang kanilang karapatan pabor sa kanilang susunod na kamag-anak. Hindi ka rin dapat nakinabang o kailanman naging benepisyaryo sa anumang programa ng pabahay ng gobyerno. Kailangang matugunan mo rin ang haba ng paninirahan na hindi bababa sa 10 taon bago ang petsa ng pag-aproba ng kautosang tagapagpaganap na ito. Upang higit na masala at mapili ang mga nararapat na benepisyaryo, ang mga aplikante ay dadaan sa level of screening na tinatawag. Para sa level 1, household na walang pag-aari ng kahit anong ari-arian. Gayun din ang mga miyembro ng pamilya hanggang sa unang antas ng pagkakamag-anak at kasal ay hindi rin dapat nagmamay-ari ng kahit anong ari-arian sa kanilang pangalan. Level 2, household na naninirahan sa mga lugar na lubhang delikado at laging may mitya ng panganib. Level 3, household na may kawalang tatag sa ekonomiya o yung mga tinatawag na mahirap na tinutukoy sa ilalim ng Section 3 of Republic Act 8425 or the Social Reform and Poverty Alleviation Act. Ayon sa pagpapakahulugan sa batas na ito, ang mahihirap ay tumutukoy sa mga indibidwal at pamilyang ang kita ay mababa sa itinakdang poverty threshold ng National Economic and Development Authority at o hindi kayang patuloy na matugunan ang kanilang pangunahing pangangailangan. Sa kasalukuyan, first quarter ng taong 2023, tinatanggap ng National Economic and Development Authority ang poverty threshold ng Philippine Statistics Authority na 13,757 pesos. Level 4, household na pinamumunuan na kabilang sa mga sektor na vulnerable. Ang mga sektor na itinuturing nating vulnerable ay kinabibilangan ngunit hindi limitado sa mga solo parent, PWDs, senior citizens at IPs. 10% naman mula sa kabuuang bilang ay nakatakda at itatalaga para sa PWDs. Ito ay alinsunod sa probisyon ng Batas Pambansa No. 344 at RA 7277 o Magna Carta for Disabled Person.